Eksaktong alas 9 ng umaga, ipinasok sa Senate Session Hall ang labi ni Juan Ponce Enrile. Halos isang linggo mula nang pumanaw sa edad na 101. 23 taon siyang nagsilbing senador at naging Senate President mula 2008 hanggang 2013. Binigyan siya ng arrival honors at tradisyonal na necrological service. Isa sa mga nagbigay ng eulogy ang dating Pangulo at ngayoy Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo.
In the aftermath of the Maguindanao massacre, he was in Malacañang Palace, working late into the night, helping me craft my proclamation of martial law in Maguindanao.
Senate President na noon si Enrile. Naging pangunahing may akda ng higit 100 panukalang batas. Kinilala naman ni dating Senador Richard Gordon ang debate sa legasiya ng kaibigan. Pero kahit naman daw sinong nagsilbi sa pamahalaan ng 6 na dekada ay may kakaharaping kritisismo.
He never fled the country. Inaatake siya kaliwa't kanan. Hindi siya nagpakita naka-wheelchair. Hindi siya nagpakita na natatakot. Hindi siya umalis, hinarap niya ang mga nanunuligsa.
Ilan sa mga kontrobersyang kinaharap ni Enrile ang pork barrel scam. Isinailalim siya sa hospital arrest noong 2014 hanggang sa pinayagan siyang magpiyansa dahil sa katandaan. Nitong Oktubre lang napawalang sala si Enrile sa natitirang graft case. Sa termino ng yumaong dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, si Enrile ang defense minister na nagpatupad ng martial law. Nagdulot ito ng mga pagpatay at paglabag sa karapatang pantao. Taong 1986, tinalikuran niya ang Pangulo at nanguna sa mutiny na nagpatalsik sa diktadurya. Kaya naman itinuring na tanda ng reconciliation ang pagtalaga sa kanya ni Pangulong Marcos bilang Chief Presidential Legal Counsel. Nagpahayag naman ng paghanga at pasasalamat ang ilang mga senador.
Ang sabi niya sa akin, maraming nang mamaliit sa'yo, pero hindi kita mamaliitin. Palalakasin ko pa ang loob mo.
Naging emosyonal si Senate President Tito Sotto.
Paalam, Manong Johnny, our dear friend, my dear friend, JPE, my president, we love you. Alam namin, happy ka.
Tinanggap ng mga kaanak ni Enrile ang isang Senate resolution na nagpapahayag ng taos-pusong pakikiramay ng institusyon.
Thank you for the 23 years of calling him Manong Johnny.
Thank you for proving him right about what this chamber could be.
Tumagal ng 1 hour and 45 minutes ang memorial service para kay Juan Ponce Enrile dito sa Senado. Sinundan niya ng public viewing. Nauna na kanina yung ilang mga senador at ilang mga guests, yung pila na nakikita nyo sa aking likuran. Ito yung pila ng mga Senate employees and iba pang mga guests na nais sa magbigay pugay at mamaalam sa yumaong dating senador. Ililibing si Enrile sa libingan ng mga bayani sa Sabado. Pero hanggang sa huli, may mga nananawagang huwag siyang hiranging bayani dahil sa human rights violations noong martial law. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.